Maaaring isa ka sa taong nagtatanong kung bakit ang daming nangyayari sa mundo, bagyo, lindol at iba pang sakuna. At kung mapapansin natin ngayon, panay na ang lindol sa bawat panig ng mundo, sa bawat pagyanig ng lupa, sa bawat pagguho ng mga pader, at sa bawat sigaw ng pangamba, may isang malinaw na mensahe na pumupukaw sa ating mga puso. Ang lindol ay isang hudyat. Hindi lamang ito isang natural na pangyayari, kundi isang paalala na tayo ay bahagi lamang ng isang mas malaking plano. Isang plano na higit pa sa ating pang-unawa. Ang lindol at iba pang mga sakuna ay nagpapakita ng ating pagiging mahina at ang pangangailangan ng tao sa Diyos ang tanging mahalaga. Tayo ay walang laban. Ang ating mga kayamanan, ang ating mga titulo at ang ating mga ambisyon ay walang halaga kapag ang lupa ay umuga. Sa mga sandaling ito, tayo ay napipilitang harapin na tayo ay tao lamang at nangangailangan ng isang mas mataas na kapangyarihan, ang Diyos. Ito ay isang panawagan upang tayo ay magbalik loob sa Kanya. Hindi tayo taga rito sa mundong ito at ang lahat ng bagay sa mundong ito ay lilipas, pero ang Diyos ay magpakailanman. Sa kabila ng mga nangyayaring ito, tayo ay nagtatanong sa ating sarili, ano ba ang ating mga prioridad? Ano ba ang tunay na mahalaga? Ito ay isang pagkakataon upang tingnan ang ating mga buhay at ituwid ang ating mga landas. Ang lindol ay isang paalala na ang buhay ay maikli at mahalaga. Hindi natin alam kung kailan tayo tatawagin ng Panginoon, kaya't nararapat lamang na tayo ay maging handa sa bawat sandali. Ito ay isang panawagan upang tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan, humingi ng kapatawaran at magsimulang mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ang Diyos ay makapangyarihan, siya ang may kontrol. Hindi natin ito kayang pigilan pero meron tayong Diyos na dapat kapitan. Isa lamang itong paalala sa atin na walang assurance ang ating buhay at anumang oras ay pwedeng matapos ito. Kaya sa bawat segundo ng ating buhay, lagi tayong handa anuman ang mangyari. Kailangan nating makilala ang Panginoong Hesus. We need to surrender our life to Jesus. Hindi ito inaalaw ni God para sa atin. Hindi lamang para pahirapan, ngunit mas maibalik tayo sa presensya ng Panginoon. Kapatid, totoo na maaaring may takot at pangamba sa ating puso dahil sa mga nangyayari ngayon, lalo na sa mga malalakas na lindol. Hindi natin lubusang maiwasan ang matakot, lalo na't pinaghahandaan natin ang the big one, isang malaking panganib na maaaring magdulot ng malawakang pinsala. Ngunit sinabi rin sa Biblia ang katotohanan na meron pang mas malakas na lindol na hindi pa nararanasan ng tao simula ng likhain ang daigdig. Ito ay mangyayari sa huling bahagi ng tribulation, ayon sa Pahayag 16 verse 18 to 20. Kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa ng likhain ng tao dito sa lupa. Nahati sa tatlong bahagi ang malaking lungsod at nawasak ang lahat ng lungsod sa buong daigdig. Hindi nga nakaligtas sa parusa ng Diyos ang tanyag na Babylonia. Pinainom siya ng Diyos ng alak mula sa kopa ng kanyang matinding puot.
Naalis ang lahat ng mga pulo at nawala ang lahat ng mga bundok. Ito ang wrath of God na sumisimbolo sa kapangyarihan ng Diyos. Yayanig ang buong mundo at walang makakatakas. Sa sobrang lakas nito, ang mga pulo ay mawawala at ang mga bundok at bulkan ay guguho. Ito ang huling yugto ng puot ng Diyos na ipaparanas niya sa mundong ito, ayon sa propesiya sa Biblia. Sa harap ng ganitong katotohanan, mahalaga na manatili tayong matatag sa ating pananampalataya. Hindi ito pananakot kundi isang wake-up call sa ating lahat na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay matatapos at ang layunin ng Diyos ang mangyayari. Ang dapat nating pinaghahandaan ay hindi lamang sa pisikal na paraan, kundi sa ating espiritual, sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng salita ng Diyos at paggawa ng kanyang kalooban, maaari tayong maging handa sa anumang mangyari. Kapatid, hindi tayo taga rito sa mundong ito. Ang lahat ay maglalaho, ngunit ang paroroonan ng ating kaluluwa ang higit na mahalaga. Kaya dapat nating ituon ang ating pansin sa mga bagay na walang hanggan, sa halip na sa mga bagay na panandalian lamang. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.